I have heard Diwata. Diwata bags, marami to. Mga brand new. So, ipapamigay ito mamaya guys sa inyo. Nagkakahalaga pala ito ng one two one three. Depende yan sa size na gusto nyo. So, iba't ibang kulay. Ibibigay natin ito mamaya. Ayan yun yung pinakita ko sa inyo. Di ba gaganda? Mayroon tayong pink color. Gaganda ng mga bag. Napakaswerte naman ang mabibigyan ko nito mamaya. So, ayan. Ipapamigay natin ito mamaya. Pa-premium natin dyan sa Quezon City Branch. Di ba? So, ito na yun guys. Mayroon tayong uh, small, small size. Mayroon tayong black color. So, mayroon tayong ganitong kulay. Ayan. Mga brand new to guys ha. Abangan nyo to mamaya dyan sa Quezon City Branch dahil, Diyos ko, sino kaya maswerteng mabibigyan natin. So, marami to. So, napakaswerte mamaya kasi bukod doon sa bigas na two sacks na ipaparaffle natin dyan sa Quezon City Branch. Depende kung ilan yung maabutan kong customers doon. May chance kayong manalo ng bigas and then bag. Yung bag pa lang guys, maganda ang quality niya. Ito yun, itong mga bag na to. Ipasok mo nga muna dyan.
Eh, lagay mo na.
Itong mga bag na to, ganito yun guys. Ganito yan siya lahat ha. Iba lang yung kulay. Kaya lang yung mga bag na pinakita ko sa inyo, walang ganito kasi nga personalized to. Pwede nyo siyang palagyan. So, meron din ganito. Ayan, may diwata din na nakalagay. So, maganda siya. At saka very perfect yung bag niya. Gawa pala yan sa fiber. Um, yun nga, di ba? Dati na-flex ko na din yan kung saan galing yan. Nandyan sa ating videos. Panoorin nyo na lang sa ating uh, Y T channel at saka dito sa Facebook at syempre sa ating TikTok channel. So, mamaya, guys, ulitin ko. See you at Quezon City Branch. Mga siguro bandang tanghali or hapon. Yung mamaabutan ko dyan, you have chance to win bag brand new and of course, bigas na two sack. So, abangan nyo mamaya yan. Please like, follow, and share ng ating live. Kaya kung gusto nyo kumain ng Diwata Pares Overload Quezon City Branch, you have chance to win one sack of rice. Bali dalawang mananalo. Tapos bags. Of course, mga magagandang bag. And of course, Lamina bag. So, ayan. Bibigay ko lang yan sa inyo ng free. Kaya naman, at ito na nga, guys, dahil di ba anniversary ng Quezon City Branch natin, mag one month na tayo doon. Ang plano ko, siyempre mag-share din ng konting blessings, di ba? Sa mga ating, lalong-lalo na yung mga nasa, kal nasa kalsada na mga street
Ano, ng mga natutulog sa
Mga natutulog sa kalsada, mga kasamahan ko dati, di ba kalsada lang naman ako natutulog dati.
homeless.
So, susurpresahin natin sila, magbibigay din tayo ng mga, yan, konting bigas, konting pagkain, or luto na, pares, bibigay natin sa kanila. So, abangan nyo yan by, by this week na siguro. So, di ba, sabi nga nila, share your blessings because I believe if you share your blessings, more blessings to come. Yun yun. So, ito guys, itong bag na to nakikita nyo, lahat ito ay brand new. Pinakita ko na to at pinix ko na. Um,
Yung tumbler na Diwata.
ibibigay ko lang din sa inyo. And of course, abangan nyo po ang aking Diwata tumbler. Pero ano yon?
Ibebenta.
Bibenta ko yon, hindi ko yung bibigay kasi pina-customize ko talaga yon. Pinagawa ko. Maganda siya. So, abangan nyo yan soon.
Thank you. Sa mga star senders, thank you.
Thank you po sa mga star senders. Maraming salamat sa Diwata Pares supporters. And of course, sumusuporta kay Diwata Pares Overload, lalo na sa akin. So ayan, abangan nyo po mamaya ang ating pagpunta sa Quezon City branch. Ngayon kasi guys, coding tayo. So maybe mamaya pa. At saka may hinintay pa akong imi-meet up ako dito sa Pasay City. So thank you so much kay Gloria Lamsen Rafael. Thank you for sending me stars.
Dami no. Invite mo sila, punta kayo mamaya.
Sa lahat ng gustong pumunta sa Diwata Pares Overload Quezon City Branch, and of course, mamaya pa yung mga bandang tanghali or hapon, magkita-kita tayo doon.
Pero ano, ang palaro mo, mga bandang six na.
Mm-mm. Siguro mga hapon na tayo magpapalaro para mas marami makasali. At ang gagawin ko mga palaro, yung maabutan kong kumakain doon, mga tao doon. So, tapos abangan nyo rin mamaya yung live ko sa aking dito sa page ko, sa channel ko na to. Dahil mayroon din mananalo siyempre nasa online. Di ba? Hindi pwedeng yung nanonood. Hindi pwedeng nandoon lang. Mayroon din dito sa online mamaya. Abangan nyo yan kung anong mapapricing nyo dyan. Malay mo itong cellphone ko, di ba? Iparapol ko. <laughs> Ayaw ko na mag-cellphone. Di ba? Ganun lang naman yan. Thank you pala sa ating mga star senders. So, so.
Kaya share, kaya share, share na.
Kaya share, please like, follow, and share ng live natin dahil hindi lang mamaya yung maabutan ko customers doon sa Quezon City branch. Mayroon din mananalo ng ating mga viewers dito sa ating online viewers dito siyempre sa page ng Diwata Pares Overload. At guys, um, madalas po tayo mag-upload sa ating Y T.